Pinawisan na naman ako. Ayun, <laughs> basang-basa na naman yung damit ko. <laughs> Grabe yung kamay ko, ang linis. <laughs> O, di ba? Ang linis. Naglilinis kasi ako, kaya hindi malinis ang kamay ko. Nakakauhaw. Refreshing. <laughs> Pasingot ah. Ang pawis ay mayroong 5 function sa ating katawan na makakatulong at makakabuti para sa ating overall well-being. Una, thermoregulation. Pangalawa, removal of toxins. Pangatlo, hydration and electrolyte balance. O, di ba? And number 4, skin health. And finally, number 5, physical and mental well-being. <laughs> Ipapaliwanag natin yan isa-isa sa simpleng paraan lamang. Just stay tuned! Ang main function kasi ng pawis sa ating katawan is to regulate or to control or to maintain the normal body temperature. Kapag tumataas kasi ang temperature sa ating katawan o yung bang nag-iinit tayo, ang pagpapawis ay nakakatulong upang palalamigin muli, ma-regulate muli ang init, ang temperature sa ating katawan. Ang pawis na sumisingaw sa ating balat o lumalabas sa ating balat sa pamamagitan ng mga pores, maliliit na butas mayroon tayo sa skin, doon lumalabas ang pawis. At kapag ang pawis ay nakakalabas sa ating balat o nakakasingaw sa ating balat, ito ay magdudulot ng paglamig sa ating katawan. Kaya nalalamigan tayo, nare-refresh tayo after nating mapagpapawisan. Di ba madalas kapag pinapawisan tayo, magre-rest muna tayo sandali, then maliligo tayo, and then so refreshing na. Napakasarap na ng feeling. Kay sarap ng feeling ko. <laughs> Di ba? Sarap ng feeling. Isa sa mga functions ng pawis is hydration and electrolyte balance. Kapag pinapawisan kasi tayo, lumalabas ang liquid. Kasama na doon yung mga unnecessary o yung mga hindi mabuting sangkap sa ating mga dugo, sa ating mga laman, lumalabas yon. So para mapapalitan yung mga pawis na nailabas natin sa pamamagitan ng pagpapawis, kailangan nating uminom ulit ng fresh, refreshing water. Kaya na-replenish, napapalitan ang liquid sa ating katawan at na-hydrate tayo.
Para bang nalalamigan o tinutubigan <laughs> tayo. Hydration at electrolyte balance. So yung mga electrolytes na lumabas dahil pinawisan tayo, na babalik din yon sa pamamagitan ng ating pag-inom ng enough water. Remember, 8 glasses of water a day is good for our overall well-being. Tama ba ako? Let me know in the comments. Removal of toxins. Bagaman hindi naman pangunahing funksyon ng pagpapawis ang pag-alis ng mga toxins sa ating katawan, ang pagpapawis ay nakakatulong upang ma-remove, maalis ang mga toxins, ang mga unnecessary chemicals na nasa loob ng ating katawan. Ang mga chemical na ito like lactate, urea, ammonia ay maaaring maalis sa ating systems, sa ating body systems sa pamamagitan ng pagpapawis. Kaya nga kapag pinapawisan tayo, iba ang amoy eh. Dahil yan sa amoy ng <laughs> ammonia o urea. Ganda, di ba? Sa pamamagitan ng pagpapawis, nalilinisan ang mga maliliit na butas sa ating balat. Ang ating balat mayroon niyang pores, microscopic pores, maliliit yan na mga butas kung saan diyan lumalabas ang pawis. Kaya kapag pinapawisan tayo, nalilinis yon. Dahil nga naman, kapag hindi yun nalilinis, maraming mga madumi na maaaring nakatambak dyan or bumabara dyan. At yung bumabara ng mga dumi sa mga pores ng ating skin ay magre-resulta yan ng acne o iba pang mga sakit sa balat. Kaya ang pagpapawis ay nakakatulong para sa kalusugan ng ating balat. Ikaw ba ay wala sa mood? Ikaw ba ay stress na stress? Pwes, magpapawis ka sa pamamagitan ng pag-e-exercise. Sa pamamagitan kasi ng pag-e-exercise, ang ating katawan ay nagre-release yan ng isang chemical na tinatawag na endorphins. At kapag nailalabas ang endorphins sa ating katawan, ito ay magre-resulta ng isang pakiramdam ng sa isang magandang feeling. Feeling ng kaligayahan at feeling ng kaginhawaan. Kaya, kung ikaw ay stressful, go out, exercise, magpapawis ka, and you will enjoy life better.